Good morning guys, welcome back to my YouTube channel. Dito ako ngayon guys sa office guys. Kukunin ko yung L three dahil maghahanap kami ng piyesa ng aking sasakyan, yung unit ko. Aalis kami guys. <clears throat> Shout out dyan sa lahat. Sa lahat ng mga followers natin, shout out. Kaya guys, uh, bago natin umpisan guys, mag-intro muna tayo guys ha. Abangan nyo na lang guys yung lakad ko, maghanap, gag- gagamitin ko yung service, ayan o, L three. L three dalhin ko para maghanap kami ng maghanap kami ng ano, piyesa. Kaya abangan nyo lang guys yung yung lakad namin. Kaya huwag natin patagalin, intro muna tayo. Ito na guys. Dadalhin ko na sa kabila ito dahil nandun yung mekaniko. Kasama din yun eh. Ay, naku.
Andito ako sa ano guys, sa may Quirino. Dumaan kami ng sa may radiator, paggawa ng radiator. Diyan, no, ito. Diyan. Hindi ko alam kung saan ang punta namin eh. Kasi pisa ng, maghanap kami ng pisa, yung pisa nung unit ko, Kingpin. Kingpin, Dragling, Tyrod In. Yun po yung ginagawa kasalukuyan, yun po yung ginagawa namin. four G G one po yun. four G G one yung makina nun. Kaya daan muna kami dito sa may radiator. Tapos, siguro sa Blumentritt kami pupunta guys. Abangan nyo na lang dun sa Blumentritt guys. Doon ang punta namin siguro guys eh, sa Blumentritt.
Ayan yung ayan yung ano namin, dragling, ano, kingpin. Dito kami sa ano, sa may tindahan lang ng mga piyesa dito sa may Rizal Avenue lang, Caloocan. Dito lang kami sa may ah inuutangan ng kumpanya. Diyan, ayan oh. Diyan. Tapos uwi na siguro kami dito. Ayan lang. Ito lang yung inano namin, kinating namin yung kingpin. Kasi di matanggal. Kaya inasitilin para maputol. Tapos map- mapukpok na siya. Ayun. Sir, ano yata yun sir eh? three three nine two. <laughs> Ito ang ginawa namin ngayon guys. Itong ano, tinanggal namin yung kingpin. Nag, kaya umalis kami kanina para maghanap ng piyesa. Itong unit ko guys. Yung bagong unit ngayon, four G G one N K R four G G one. Ang laki ng makina. Computer box guys eh. Computer box. Ano. <clears throat> Ang laki ng makina guys. Yan, ito yung binaklas namin. Ayan, brake drum. Ayun, anong ano, andun yung brake drum sa loob. Tapos yung battery, nilagyan ko ng sap. Nilagyan ko ng clip dito para di manakaw. Nilagyan ko harang. Nilagyan ko ng goma. Four wheels lang. <clears throat> Ito yung sa kaliwa, yun. <clears throat> Andun na tinanggal, andun nilagay para bukas. Alis naman kami bukas. Yan, tanggal na. Nakaano siya, naka-jack. Nakaupo siya sa bakal para safety. Tapos apat yung jack. Tapos may tukod. <clears throat> Laki guys, no? Laki ng ano, makina. Isuzu. Yung bagong model ngayon guys. Maglimang taon na sa akin to. Hawak. Kaya bumigay na yung kingpin. Tinanggal yung drag link, tie rod in, yung I-beam. Hindi ko alam kung tatanggalin pa tong I-beam para bukas. Sabi parang hindi eh.
Ha? Sige.
Guys, unang-una, ito yung gagawin natin kasi ito yung may sira eh. Ah, ito.
Ayan. Ano yan?
So, nung binuksan ko kahapon, so, sira yung, sira yung driver.
Mekaniko na.
Ah, yung ano, yung ano pala guys, yung kingpin pala.
Eh, mali. Yung kingpin, kingpin. Yun ang na, yun ang na, yun ang
So, so ngayon, naghahanap kami, nagkakanvas kami sa Blumentritt. So, medyo nahirapan kaming maghanap. Pero huwag kayong mag-alala guys. Ah, huwag kayong mag-alala. At Pero hindi mo na.
<laughs> Ayos na, no?
Ah, huwag kayong mag-alala guys at magagawa na rin to.
Ayun.
Ako bahala.
<laughs>
Bahala eh, wala ka namang
Okay, okay na raw. Okay na raw. Oh. <laughs>
sabihin niya tikal.
Tikalon ka.